Good morning mga idol, good morning. Ayan mga idol, ito naman yung trabaho ko ngayong araw mga idol. Uh, pump operator. Ayan. Yung pump ng concrete mga idol. Para sa pagdidrilling namin. Ito yung ginagamit namin na pump. Ito yung trabaho ko ngayon. Dito ako na-assign. Ah, ito mga idol, ah, naka-ready na yung pump, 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 pump machine. Ayan, nakalag, nalagyan ko na ng mga lock. Yan, naka-ready na lahat yan. Pati yung hose nakakonect na. Ayan yung hose mga idol, papunta doon sa drilling machine. Ayan yung drilling machine. Naka-ready na lahat. Naka-set ups na. Ang hinihintay ko na lang mga idol ay ano, hinihintay ko na lang yung concrete truck mixer na dumating. Ayan. Bago, bago nga pala mag ano mga idol, mag start yung pump. Wala ito. Ah, nagtitimpla ako ng ano. Ito, para siyang buhangin. Pero hindi siya buhangin mga idol. Ah, para din siyang simento. Para ilagay yan dito mga idol, para yun yung mauna na ano. Para pag pump, yun ang yun ang una. Yan yung unang ilalagay para malilinis yung ano, ah, hose. Yan, naka-ready na mga idol. Ayan mga idol, naka-ready na lahat ng aking pump. Ah, concrete na lang ang hinihintay. Concrete mixer. Kaso hindi pa dumating, kaya ito, relax relax muna ako. Ah, dito nga pala ako nilagay ng boss ko ngayon mga idol kasi ano, yung pag-ooperate ko nitong pump na to, ano lang, ah, bago pa lang. Bali tatlong bihis ko pa lang nag-ooperate ito. Kaya sabi ng boss, dito ako nilagay para mas lalo ako matuto. Kasi ang hirap kasi ito sa pag pagpapump mga idol, kailangan mong titimpla-timplahin yung ano, yung pressure ng ano, yung pressure niya. Kasi minsan magkakamali ka, magbablock dyan sa hose. Yan yung hose na yan, minsan nagbablock dyan. Kaya kailangan marunong ka talaga mag ano, mag uh, control gaano kalakas yung pressure niya. Kasi mahirap mga, mga idol pag ano, pag nagbablock, kasi magtatanggal ka pa ng hose na yan, yung nakakabit na yan. Tapos tatanggal, tatanggalin mo na, tatanggalin mo pa, or minsan doon magbablock sa ano, sa uh, machine. Doon. Yun yung pinakamahirap kung doon magbablock sa ano, sa pinakataas, kasi sobrang taas niyan. Kaya mahirap magtanggal-tanggal. Kaya kailangan uh, doble ingat talaga yung pagpapump mga idol. Kaya dito ako nilagay para mas lalo lang ako matuto. Ayan.